Isang malakas na pagsabog ang yumanig umano sa Russia na nagdulot ng isang malaking liwanag na kung saan ay nakita hanggang sa border ng Ukraine at iniulat na mayroon umanong ilang mga Russian na sundalo ang nasugatan. Ayon sa mga ulat, nangyari umano ang pagsabog sa labas ng isang Russian na syudad na Belgorod noong mga nakaraang gabi. Ito ay nasa limampung milya lamang ang layo mula sa hilaga ng syudad ng Kharkiv sa Ukraine na kung saan ay binomba ng Russia nitong mga nakaraang linggo. Iniulat naman ng isang Russian media na apat sa kanilang servicemen ang nasugatan bilang resulta ng nangyaring pagsabog. Ang isang Twitter user naman na nag-uulat tungkol sa seguridad ng Russia ay nagbahagi ng isang post mula sa Russian state-owned na TASS News Agency na nagbalita tungkol sa naganap na pagsabog. Sinabi ng Russian News Agency na apat sa kanilang mga servicemen ang nasugatan matapos tamaan ng isang shell ang kanilang military camp sa Belgorod region. Makalipas ang ilang minuto, tinuligsa naman ng isang Twitter user ang nasabing Russian News Agency dahil binura umano nito ang kanilang post at sinabi niya na marahil medyo nakakahiya na aminin nila na nagtagumpay ang ginawang pag-atake ng Ukraine sa loob ng kanilang teritoryo. Si Rob Lee, isang P H D student ng War Studies sa King's College London, ay nagsabi sa kanyang Twitter post na ang pagsabog ay maaring isang aksidente lamang sa Russia at hindi isang Ukrainian na pag-atake. Ngunit sinabi niya na maaari ding sinabotahe ng mga Ukrainian Special Operation Forces ang nangyaring pagsabog dahil iniulat na ang mga ito ay kasalukuyang nagsasagawa ng mga operasyon sa loob ng Russia. Idinagdag niya na dapat din nating tandaan na mayroong ilang mga nangyaring pagsabog sa mga Russian Arms Depot sa mga nakaraang taon dahil sa mga questionable safety standards ng bansa. Kalaunan ay nagpost sa Twitter ang isang Ukrainian journalist na si Yuri Butusov na kung saan sinabi nito na ang pagsabog ay resulta ng ginawang pag-atake ng Ukraine gamit ang Tochka U Tactical Ballistic Missile.
At kung makukumpirma na ginamit ng Ukraine ang Tochka-U ballistic missile, ito na ang magiging ikatlong matagumpay na pag-atake sa loob ng Russia. Ang naunang dalawang strike naman ay nangyari sa loob ng isang Russian airfield. Iniulat ito matapos ipahayag ng Kremlin na ibababa nila ang mga ginagawang aktibidad ng kanilang mga puwersa sa paligid ng Kiev upang mapabuti ang tsansa na magtagumpay ang ginagawa nilang pag-uusap para sa kapayapaan. Samantala, sa ibang kaganapan naman, si Vladimir Putin ay maaring nagtatago na umano sa isang sekretong luxury nuclear bunker kasama ang ilang mga top Russian officials at sinabi ng ilang eksperto na naghahanda na umano ang leader ng Kremlin para sa isang digmaang nuklear. Ang ulat na ito ay nagmula sa isang investigative journalist at pinuno ng Bellingcat na si Christo Grozev. Tinalakay niya ang kanyang mga nakuhang impormasyon tungkol sa mga nangyayaring developments ngayon sa loob ng Kremlin kasama ang team mula sa isang Russian newspaper na Novaya Gazeta. Ngunit ang balitang ito ay hindi pinayagang mailathala sa newspaper dahil hinarang umano ito ng mga otoridad sa Russia. Gayunpaman, isang video ng talakayan ang na-upload sa YouTube at ibinahagi rin ito sa iba't ibang mga social media platforms. Sa kasawiang palad noong Lunes, inihayag ng Novaya Gazeta newspaper outlet ang pagsuspende ng kanilang operasyon matapos makatanggap sila ng maraming babala mula sa Roskomnadzor na kung saan ay isang Russian state media watchdog. Sa nangyaring interview, tinanong si Grozev kung bakit ang Russian Minister of Defense na si Sergei Shoigu ay hindi nagpakita sa publiko ng mahabang panahon. Tinanong din siya kung mayroon siyang anumang impormasyon tungkol sa kung ano ang maaaring koneksyon sa pagkawala ni Shoigu sa publiko. Sinabi ni Grozev na si Sergei Shoigu ay nagtatago na umano sa isang bunker o sa isa sa mga Russian governmental facilities na hindi kayang wasakin ng isang retaliatory strike, halimbawa tulad ng isang nuclear strike. Idinagdag niya na ito ay logical, hindi masyadong kakaiba at sa katunayan, nakita nila ang maraming flights ng mga eroplano ng Kremlin, kasama na ang eroplano na kung saan nakita si Shoigu na sumakay. Ayon sa eksperto, ang mga eroplanong ito ay lumipad lamang noong sinimulan ng Russia ang pagsalakay sa Ukraine, habang ang mga flights ay naging mas madalas naman noong unang bahagi ng Marso. Sinabi ni Grozev na maaring si Shoigu ay nasa isang bunker na ngayon. Sinabi din niya na ang mga flights na ito ay alam umano ng publiko at sa katunayan, ang mga transponders ng mga eroplano ay hindi naka-off.